Simula bukas, ituturing ng kolorum ang mga jeep na hindi pa nakakapag-consolidate, lalo't hanggang ngayong araw na lang ang palugit na ibinigay para sa mga jeepney operator. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Business as usual pa rin ang biyahe ng mga jeepney ngayong araw. Marami mang mananakay, sapat naman ang mga jeep. Pero bukas mag-iiba na ang kwento. Ngayong araw na kasi ang last day ng leeway na binigay ng LTFRB para sa mga jeepney operators na mag-consolidate. Ang walang maipapakitang papel ng consolidation bukas, ituturing ng kolorum. Nagtanong-tanong kami sa mga tsuper ng jeep para kahit papano sukatin kung marami pa ba sa kanilang hindi pa nako-consolidate.
Kuya, ito ba consolidated na itong jeep?
Apo.
Paano mo mapapatunayan pag may sumita sa'yo na consolidated na yung jeep?
Na po ang pinanghawakan.
Si Raymart, tsuper ng jeep biyaheng Tandang Sora, may papel na rin maipapakita sa mga maninita bukas.
So, ito yung sa'yo. Itong green. Ha? Ito. 521. So kapag may sumisita, may nagtatanong, yan ang pinapakita mo.
Ah, ito na lang po.
Ano sinasabi mo sa kanya?
Naka-consolidate naman po.
Komplikado man daw ang lakaran, naihahabol naman.
Ito po kasi akin, additional po ito.
Pero merong...
Kulang po noong April.
Okay, pero pag may humarang, may sumita sa'yo, meron ka may papakita.
Meron po, kumpleto po yan.
Lahat ng natanong ko ayos na ang dokumento kaya makakabiyahe pa rin bukas. Kaya ang mga mananakay, wala raw dapat alalahanin. Kaya lang ang mga tutol, nakikipagmatigasan pa rin hanggang ngayon. Tulad nitong grupong Manibela na imbis na mag-consolidate, sumugod sa harap ng LTFRB para ipilit na makabiyahe pa rin bukas. Gwardyado sila ng mga pulis habang nakaharang sa East Avenue.
Kaya lang ang mga ganitong pagtitipon, perwisyo ang dulot sa daloy ng trapiko. Tulad ng mga nakausap natin ng mga mananakay, mainit na ang kanilang ulo.
Matiwasay. Yung presidente nila at saka presidente ng LTFRB.
Sila mag-usap.
Oo, dinadala sa loob.
Hindi rito sa labas.
Hindi dito sa labas. Kasi nagkaka-istorbo nga ba? Oh.
Tumukod kasi ang traffic hanggang EDSA kaya marami ang naabala.
Abala po masyado.
Tama ba yan na ituloy lang nila yung ganyan or dapat eh hindi ganyan?
Dapat nahihinto na po nila para ano po. Tigil na rin po nila yung pagkukolorum po nila sa daan po.
Sa huling bilang ng LTFRB, kulang 80% operators na ang nagpapakonsolidate. 60% naman dito sa NCR. Pero iginiit ng LTFRB, tuloy-tuloy na ang PUV Modernization Program. Manghuhuli na sila bukas dahil tapos na ang palugit. 1-year suspension sa mga driver, 50,000 pesos ng penalty at 30 days impounding area ang jeepney. Para ang mga mananakay na katulad ni Earl, hindi na uminit pa ang ulo sa mga rally na kagaya nito.
Mamayang tanghali, mag-lunch break muna sila para break din yan.
Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.